Hapon sa inyo, guys. Ito na naman ako. Magpapalmar na naman. Mag-umpisa na naman magtanim ng mais. Ayan ang palmar. Tinatawag nilang palmar. Ayan ang tataniman ko ng mais. Ayan o, ayan yung mag-aararo na ano, makina. Medyo katatapos lang kasi nung harvest ko. Eh, medyo lugi nung una. Ngayon, uulitin ko na naman uli magtanim. Guys, ayan o. Yan ang mag-aararo. Yung ano na yan. Yung tawagin, palmar kung tawagin nila yan. Nag-aararo na yan. <clears throat> Ayan guys. At tataniman ko ng ano yan, mais. Ayan o. Hanggang doon. Ayun, hanggang doon. Tapos, ayan. Hanggang doon pa yan. Ayan, yung nag-aararo. Ayan guys, oh. Galing ng ano ngayon. Puro makina na. Wala nang ano, wala nang mano-mano. Ayan, oh, pag-aararo niya, no. Ayan guys, oh. Ano naman yung ginagawa ng ano na yan. Binabaliktad niya talaga yung lupa. Pero ano pa lang yan. Ipadodobol ko yan, kaya lang hindi muna sa ngayon. Patutubuin ko muna yung mga ano, yung mga mais na nagkalat diyan bago ko uli na ipapalmar uli, paarado uli. Tapos tsaka ko taniman ng ano, ng mais para maganda yung tubo ng mais. <clears throat> Ayan yan, dinaanan niya oh. Ayan oh. Hanggang dito yan. <clears throat> Ayan guys, oh. Ayan ang ano, hangganan. Ayan oh. Ayan. Ito naman sa bayaw ko yan. Hindi pa naaararo. Yan, yan yung sa akin. Papunta doon. Ang tataniman ko ng mais. <coughs> Isang hektarya mahigit. Isa't kalahati. Yung sa akin. <coughs> Ayan o. Yan yung makina na ano. Nag-aararo. <coughs> Ayan o.
Talagang matindi ang pag-aararo niya. Yan guys. At i-update ko na lang kayo pag kayong magtanim na naman ako. Pag galing ko ng Maynila kasi pupunta muna ako ng Maynila sa 22. Eh, date ngayon eh 20. Kaya isang araw na lang. 22 kasi ang alis ko. Kaya hatid ko yung misis ko pabalik ng Qatar. Ako na lang ngayon dito sa ano, sa Pilipinas. Dati ako OFW din. Kaya lang napunta na ako sa pagkapa-farmers. Ito na. Nagpapa ano na ako, nagpapaararo para sa tataniman ko ng mais. Ayan, oh, baliktad lahat yung mga ano. Hindi yung pangararo nila. Yan, yung isang hektarya niyan. Bale, ang bayad nun, 2,500. 2,500 yung isang hektarya ang bayad. Malaki rin ang puhunan sa mais. Kaya nga lang, puro makina ang gumagawa. Yun lang yung pag-aabono, yun lang ang mano-mano talaga. Tao rin ang nag-aabono. Babayad na naman ng tao. Kasi kung isa ka lang din dyan sa laki lawak na yan, mahirap mag-abono, mapamag-isa ka. Malawak eh. <clears throat> Yan ang ano ng ano, ang pagpapalmar mga tataniman ng mais. Yan. Yan guys, ang ano, malawak pa, hanggang doon pa yan. Matagal pa yan, mamayang hapon pa yan matatapos. Kasi bale 2 hectares and a half ang ano, ang aararo, ang ano, ipapalmar, araruhin. <clears throat> Matagal-tagal pa to kasi malawak pa. Ano. Pare, hanggang dito yan ha. Ito.
Tinuro ko lang yung ano kasi sinasakop ng kalsada na yung ano, yung kabila. Eh, parang nawawala na yung lupa ng ito sa bayaw ko to. Eh, pinahiram lang sa akin yung tataniman ng mais. Sa bayaw ko yan, hindi sa akin yan. Kaya lang eh, sundalo kasi siya, kaya nasa destino. Eh, kung maganda-gandang apit, maganda-gandang anihan, bibigay ako sa kanya. Pero makakaunti hindi naman yung bayaw ko na yun. Tulad niya yun, hindi kami nakapagbigay dahil maliit nga lang yung ano namin, ani. Dahil ano, naanuhan siya ng ano, yung tag-init. Kaya yung mais, lumabas maliliit. Kasi naano ng, tawag nila ng tigang dito eh. Nainit, nainit talaga, hindi naulanan. Sa ilang buwan, hindi naulanan yung mais. Kaya ang labas, maliliit. Yun lang ano rito, kahirapan ng mais. O, sige guys, i-update ko lang kayo mama pagka ano to, pagka magtanim na ako uli. Para makita niyo kung paano ako magtatanim ng mais. Kasi makina rin ang magtatanim. Sige guys, at please subscribe my YouTube channel. <clears throat> Thank you sa mga nanonood at sa mga manonood pa. <clears throat> I love you all. I-update ko na lang kayo. Thank you very much.